So ayun na nga mga ka-old school, nagsalita na si Senator Imee. Pero nakakapagtaka, yung isang interview niya, tila yata binura na naman sa ere. Pero hindi ang text message ng senador. Nangyari ito nung nagkaroon ng meeting na pinatawag sila ng kanyang kapatid, ang Kongreso at ang Senado. Ang masakit, traumatic daw, sabi ni Senator Imee. Basahin natin mga ka-old school at kayo na po ang humusga kung ano ang ibig sabihin ni Senator Imee. Sabi niya dito, anong sasabihin? Saturday sa rally? Traumatic yung meeting kay B B M kanina. Kunwari, wala siyang alam. Yun pala, todo-todo niyang sinusuportahan ang P I. Ay, para magkaroon ng two times five-year terms at iba pa. Ay nako. Yung issue ng pagbabaliwala sa Senado ay baliwala rin sa kanya. Kaya ngayon mga ka-old school, nag-iisip tuloy ako, yung sinasabi ni Senator Bato, na sinabi niyang nagsalita na ang Pangulo. Nagsalita na, naitigil na yung P I. Kaya pala marahil hindi sinusunod o pinakikinggan ng Kongreso. Dahil kung babasihan natin ang sinasabi ni Senator Imee, alam pala ng Pangulo at baliwala sa kanya ang Senado. Ay, naka, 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 naka. Whew. Wala siyang pakialam sa batas. Wala, wala, wala. At payag pala siya kina Martin at sa P I o People's Initiative na magpapanatili sa kanya sa posisyon ng sampung taon. Patay tayo dyan. Saan na napupulutin ng Pilipinas kung aabot pa siya ng sampung taon?
Pero para sa mga nagbubulag-bulagan, Diyos ko, napakagandang balita niyan. Mahirap po yan. Wala namang problema. Ako, pabor na pabor po ako na may re-election ang presidente. Siya lang ang bukod tangi. Ang presidente lang po ang hindi pwedeng ma-re-elect. Pero simula sa vice president, pababa hanggang barangay kagawad, meron sila. Bakit nga ba hindi natin lagyan ng extension o re-election ang Pangulo? Kasi napakaganda naman po, kung magaling ang Pangulo, wow, mas maganda ang progreso. Hindi katulad ngayon, walang progreso. Nakakahiya. Kung ano ang binatikos sa ama ko, mas malala pa ang ginagawa niya. Boom! Ako ha, ako bilang sumuporta kay Pangulong Bongbong Marcos nung kampanya. Ako po kasi nanghihinayang na yung binigay na pangalawang pagkakataon sa pamilya nila ay sisirain na naman netong kawangis at kapangalan niya lang. Ay nako, dapat nga lalo kang manggigil na ipakita sa Gen Z na yung peking kasaysayan na naimbento noon at ikinasira ng legasiya ni Apo Lakay, sana pinakita mo ngayon na matino. Ang problema, <laughs> ginagawa kang mekos-mekos ni pinsan. Ang sakit. Ang sakit tanggapin, pero wala kayong magagawa. Nandiyan ka na eh. Pero para sa mga nagbubulag-bulagan at ngayon lang lumabas na biglang so-called loyalist, eh napakaganda pa rin ang ginagawa mo. Kung ikaw. Pero hindi eh. Walang nangyayari. Umalis ka nga sa agrikultura, nagkabaon-baon na ang agrikultura. Ay nako. Traidor sa konstitusyon. Traidor sa bayan. Traidor sa aming pamilya.
Yung mga nagtatawag sa sarili lang loyalista sila ng dakilang Apo Lakay, hindi ba kayo kinikalabutan? Pero yung mga ngayon lang lumabas at biglang nagsisigaw na loyalista sila, wala akong pakialam sa inyo. Pero yung mga tunay na loyalista, hindi kailanman nila papayagan na masira ang naumpisahan ni Apo Lakay. Kaya wag na tayo maglokohan. Ito yung panganay na anak. Ito yung nag-iingat ng legasiya ng ama nila. Tapos yung ibang nagpepeke-peke ang loyalista, tatawagin nyo siya bilang Imee Duterte? Ano ba kayo, flip? Ano ba ito ka sa manok? Hindi ko na siya kilala. Higit hindi siya magiging anak o magi- I mean, higit hindi siya maaaring anak ng ama ko. Sakit, di ba? Hindi niya na matiis eh. Kasi kung sisirain lang ng kapatid niya, lalong-lalo na ng walang gapatak na dugo ni Apo Lakay na Romualdez, eh di, mas may karapatang magsalita ang panganay na anak. Pero ngayon, wala nang Marcos loyalist. Ang meron ngayon, Romualdez loyalist. Mga <laughs> certified kayo, ungas. Ay, huwag niyo ipagpapaikutin. Yung mga totoong Marcos loyalist, hanggang dulo, hanggang magpantay ang paa ng mga yan, nasa Marcos yan. Pero yung mga maiingay ngayon, yung iilan na lang, pati yung ibang vlogger, hindi kayo loyalista ng Marcos. Loyalista kayo ni Romualdez. Pasintabi na, kung papipiliin ako, mas maniniwala ako sa may dugong Marcos kesa sa anak na nagtraidor kay Apo Lakay na Romualdez. Ingat!